Hi, pwede maghilaw? Baw, ako nga ni pala si Tiyo AmuskoL T V. Pero pwede mo naman akong tawaging Tiyo na laang with a record of no loss, no win, no knockout, no fight. From the land of Pinamalayan, Oriental Mindoro, Philippines, kung saan daw maraming guwapo, abaw awan kung totoo ay parune nang malaman ninyo. Ako nga ni po pala ay O F W yung nakikipagsapalaran din sa bansang Taiwan, kung saan maraming Taiwanese. Baw, ay ano, magnunong, kumusta mga tiyo at tiya? Here we go again, your Tiyo AmuskoL T V for another day, another vlog. Ngayong araw ay alam nyo na ang agawin ni Tiyo. Paggayaan ng mga postura ay headbang muna sa loob ng elevator yan. At dahil maaga akong nagising ngayon ay di napagdesisyonan kong magjogging-jogging man lamang, pampainit baga ng karburador ho. Kaysa magpabulid-bulid sa loob ng bed ay di ere, larga tayo.
Good morning, good morning mga idol.
Pagka-garni nganing walang pasok, hindi ako mapakali sa bed. Minsan ay ako'y naga-basketball, minsan naman ay naga-bike, at ere, minsan naman ay naga-jogging. Minsan nangingisda din. Pagdaan ko nga ni dini sa park, nakita ko yung mga tiyahin mo doon ay at nagasumba anong aga. One, two, and one, two, three, go. Ay tiya, gaslaw-gaslawin naman. Yung parang nilagyan ng bearing yung baywang. Alikat na yan. Ere na nga ni tumawid tayo ng pedestrian. Araw-araw nga ni pala nagasumba ang mga tiyahin mo dyan tuwing umaga. Ay kakadaan ko na lang ay nandun at mga nagapaseksi ang mga tiyahin mo. Oh, <laughs> likat na yan. Alam ba ninyo, sa pagja-jogging ko, meron akong napansin. Kaunting trivia. Mas mabilis tumakbo ang putol ang kamay kaysa sa putol ang paa. Ho. <laughs> Joke lang ha. Alam naman ninyo rin, tiyuhin ninyo na ere at puro kaudungan na laang lagi. Ay halhal man din ang tiyuhin ninyo. Ay buka man din ang hasang. Ah, ano tiyo, kaya pa. Andini na nga ni tayo sa pinakang punduhan ng ating pinagjajagingan. Makikita ko din yung tanawin ay talaga naman. Ay, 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 ang likat na yun at may paungol pa ang tiyuhin ninyo. Ay, Renad, katatakbo na tayo pababa ni Reho. Tabi dyan, tiyo. Hmm, tampuyuhin tayo dyan. Hindi na nga na tayo sa palengke. At ere na naman, bumungad na naman sa akin ang mahiwagang labong ni Tiyo.
Nagdiretso.
Diretso na nga ni pala ako din sa palengke at sabi ko, aba, maaga pa, saktong-sakto. Ang daming latag ngayon. Minsan talaga, pag ikaw ay mag, ano ay, magadab, ay, mauubusan ka talaga ng asabihin sa mga video mo. Oo, ay kaya kung ano na lang iring nakikita ko sa video, ay di yun na lang ang asabihin ko din eh. Andini na nga ni pala ako sa tindahan ng tukwa, aba't iba-ibang putahe ang mga tukwa din eh, ayo. Ere, nagkalat ang labong sa gilid, mga tiyo at tiyat, ere na nga nit na timingan ko iring rambutan. Ay hindi ako makapaniwala talaga at sabi ko, ba't may rambutan din eh?
Ay sabi ko, abaw, matisting daw ako, ere, ilang piraso lang naman ere isang tangkay na ere at kinilo na nga, ay, abaw, magkano yun? one thirty-nine, ay wala pa yatang sampung piraso yung rambutan na yun. Ah, baling ihapyot kay Tiyo ay, ere nga net bumili din ako ng ano ay, karning baboy, apang gisa ko yan sa labong, anong daming prutas din yo, bali magnakaw ay, abaw. <laughs> Nakita rin ako din ng mga isda. Ere, alam ninyo ha, pag nag-vlog ka, yung asabihin mo talaga, mauubusan ka pag hindi ka nagsulat. Oo, kagaya na re, makakakita tayo ng iba't ibang uri ng isda din eh. Ay di kung ano na lang ere nalabas sa video, ay di ere na lang abanggitin ko. May tulya, kung ano-ano pa, bangus, sari-saring isda. Siguro ay nakita nyo na ere sa dati kong mga vlog, ay paulit-ulit lang naman ere palengke na ere, ay anong daming maskara ni ere, oh, ang sarap suotin ere, tapos ipanghapyot sa likod, ano, laganita na wari, oo, abaw. <laughs> Garne, pag wala ka nang masabi sa ano mo, sa vlog mo, meron din din ng ano, ano bagang isda ere, galunggong na babae, parang matambaka, ewan kung anong isda yan, anong dami rin pusit. Siyempre may palaka din, hindi mawawala yan.
Ay ho!
Ay, ay ano na yun, ay pag mag-voice over ka talaga, ay mahirap talaga <laughs> mag-voice over ng kung ano-ano. Kaya yung iba, ang technique nila, habang nag-play yung video nila, nagakwento-kwento na lang sila ng mga nangyayari sa buhay nila. Kagaya ni Re, bumili ako ng tulya. Tinanong ko, sabi ko ay magkano po ere? one thirty. Ah, ay sabi ko ay one thirty yata yun, eh, ba't kinilo? Yung pala ay one thirty ang kilo. Ay na-scam ako ng tiyuhin mo. Ay ilang piraso lang yung tulya. Nagtanong ako ni ring ano ay sitaw, sabi ko magkano yung isang tali? Ay, ay ilang piraso lang. Ay, ay singkwenta daw isang tali na gaya na. Ah, baling ihapyot sa iyo yun. <laughs> Ikat ka. Ay, hindi. Pauwi na nga ni ako ni Re. Wow, ate Re, bit-bit ko ang aking mga pinalengke. Ako nga ni pala ay minsan-minsan lang nagpapalengke. Pag yung ako'y may gusto lang lutuin, eh di punta ako sa palengke at malapit lang naman. Abaw, ang mga marites o ayo, doon pa sa may initan nag-aano ay chismisan ang mga tiyahin mo. Ay talaga naman. Pag may bagong news ay kahit saan abutin ay talaga namang ubusan ng laway yung tiyahin mo doon ay. Ay anong init na ho, ay doon pa pumisto ay pag uwi ko nga ni din ay di ere magkape-kape muna tayo ho. Ay ere ang tiyuhin ninyo, pagarni-garni lang. Ay i-congrats nyo naman ang tiyuhin ninyo at may pabukol na naman ang <laughs> inyong tiyuhin. Teka, thank you so much for watching and goodbye.
You know how we do.
Se acabó.
Free drinks on that.